Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Shabu Laboratory sa Antipolo, Rizal sinalakay ng P D E A. Van ng dating presidente ng Cagayan de Oro Press Club sinunog. Bilang ng mga pamilyang Pilipinong mahirap bumaba sa forty-two percent ayon sa Octa Research.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinalakay ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang pinaghihinalaang Shabu Laboratory sa Antipolo, Rizal nitong Biyernes ng gabi. Ayon sa P D E A, mag-aalas nuwebe ng gabi ng kanilang pinuntahan sa bisa ng search warrant ang isang bahay sa Porsche Street Village East Executive Homes, Barangay Munting Dilao. Nang kanilang halugugin ang pamamahay, doon tumambad sa kanila ang iba't ibang laboratory apparatus kasama ng chest freezers, drums at sako bags na naglalaman ng crystalline substance o shabu. Posible umanong mga caretaker ng bahay ang sangkot sa iligal na aktibidad na hindi na naabutan ng mga otoridad. Ngunit tukoy na ng P D E A ang pagkakakilanlan ng mga ito, ngunit hindi tiyak kung sila nga ba'y residente ng nasabing lugar. Kinundena ng Cagayan de Oro Press Club ang nangyaring pagsunog sa sasakyan ng kanilang dating presidente na si Manuel Jaudian kaninang madaling araw sa bayan ng Sagay sa Camiguin. Ayon sa investigasyon, alas dos ng madaling araw kanina nang mangyari ang panununog sa van ni Jaudian nang hindi pa natutukoy ng mga suspect. Natagpuan sa pinangyarihang lugar ang isang plastic container at improvised torch na ginamit sa pagsunog. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente at kung ano ang motibo sa krimen. Bumaba sa forty-two percent ang bilang ng mga Pilipinong kinukonsiderang mahirap ang kanilang buhay habang nabawasan rin sa thirty-five percent ang food poverty nitong buwan ng Abril ayon sa Octa Research. Sa isinagawa nilang survey noong April ten to sixteen, lumalabas na nasa eleven point one milyong Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap na mas mababa kumpara sa fifty percent o thirteen point two million Filipinos na naitala noong Nobyembre ng nakaraang taon. Nasa nine point two million Filipino families naman ang nagsasabing hindi nila kayang bumili ng angkop na pagkain na mas mababa sa forty-nine percent o katumbas ng twelve point nine million families na naitala noong November twenty twenty-four. Sa mga bilang na ito, naitala sa Mindanao ang pinakamalaking porsyento ng self-rated poverty sa sixty-one percent habang bahagyang mas mababa sa Visayas region na nasa sixty percent. Naitala rin ang pinakamataas na food poverty sa Mindanao na nasa sixty-three percent habang pinakamababa naman sa Metro Manila na nasa fourteen percent lamang. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.